Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Sadyang kahit tila anong pilit ng pagtakpan ang mga tinatagong kabulastugan ng mababang kapulungan na pinamumunuan ng kasalukuyang liderato ng Kamara, na sadyang hindi nyo talaga mapipigilan ang katotohanan na mismo ang siyang sasampal sa inyong mga di umano'y mga kasinungalingan. Heto na ang good news. Goodbye impeachment na nga ba? Tila tatapusin na sa wakas ng Office of the Ombudsman. Gumalaw na at nagbigay utos kay Vice President Sara Duterte at siyam na iba pa mula sa Department of Education at the Office of the Vice President na magsumite ng kanilang counter affidavit kaugnay ng inireklamong inihain ng buwayang kongresista sa House of Representatives tungkol umano sa maling paggamit ng confidential funds. Gaano kaya ito katotoo, mga kapanig, ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapanig, batay sa kautosang inilabas ng kumpirmadong balita na nagkalap ng GMA Integrated News, binigyan ng 10 araw ang mga respondent mula sa pagtanggap ng order upang magsumite ng kanilang mga sagot, pati na ang affidavit ng mga saksi at iba pang suportado o mga dokumento. Ang utos ay kasunod ng reklamong isinampa ng Kamara kamakailan lamang laban sa Vice President na si Sara Duterte at iba pang para sa mga kaso umanong kinabibilangang plunder, technical malversation, falsification, perjury, bribery, at betrayal of public trust. Tila maituturing na ito bilang isang welcome development at least sa Ombudsman at sa Korte Suprema ay totoong due process, may sense of fairness, latagan ng mga ebidensya at pagpapatunay. Sa makatuwid, hindi na kailangan ng impeachment dahil korte na mismo ang hahatol sa Vice Presidente na si Sara Duterte, ang Ombudsman. Kaso nga lang, paalis na rin si Samuel Martires ng Ombudsman ngayong July ang tapos ng kanyang termino bilang Ombudsman. Ikong papalitan na at mag-appoint si Marcos Jr. ng kanyang tauhan, abay maging patas pa ba kaya ito para sa Vice Presidente Sara Duterte, ang Ombudsman, o maaring iakyat ng Ombudsman sa Sandiganbayan if ever na makitaan ng Ombudsman ng probable cause ay ang Sandigan ng Bayan ang maglilitis sa Vice Presidente Sara Duterte. Itatagal pa yan ng taon bago magka-render ng final decision kung guilty ba o acquitted si Vice President Sara Duterte. At kung guilty si Vice President Sara Duterte, halimbawa iakyat pa ng Vice President ng Korte Suprema kakain muli yan ng taon.
For appeal,
Baka matapos na lang si Marcos Jr. sa 2028 ay baka hindi pa matapos ang kaso ni Vice Presidente Sara. Pero at least mauunahan ng legal opinion ng Office of the Ombudsman ang pagtungkol sa confidential funds At malalaman ng maraming Pilipino ang totoong lagay ng confidential funds Kasabay na kung paano ito nililiquidate, kung sino-sino ang may mga confidential funds at magkano.
na yan.
Ngayong pinapasagot na ng ombudsman at kailangan ng sumagot ng Vice Presidente. E bakit pa ba magkakaroon ng impeachment trial? Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, para makatikim ng contempt ang Congress, masaya yan, nakakahiya, sila nag-file ng walang evidence, hihihi. Taos puso akong magpapasalamat sa ating mahal na ombudsman. Yan ang klarong walang kinikilingan. Mabuhay po kayo, Sir Martires. God bless. Sana may parusang kulong at danyos perwisyo sa mga taong nagtatanim ng ebidensya ng walang basihan at walang katotohanan. Unti-unti nang lumalabas ang mga katiwalian. Mudmud pa ng pera. Dami na yang nakulimbat kay Tamba si Chua. Mananaig talaga ang kabutihan. Salamat, Panginoon. Hindi ka nagpapabaya sa mga taong may mabuting puso. Salot po sa ombudsman. Manaig po dapat ang gusto ng taong bayan laban sa mga sindikatong COMELEC dahil lang sa magkano at sila ang mananalo kahit talo. Diyos mio.
Marami pong tumututol dito kay Boying Remulla kasi nakita na po natin siya, eh, no? Napaka-political niya, no? Napaka-political niya po para maging head kasi yan pong ombudsman, maiiwan po yan eh. Pag yan po ay may fix na termino yan, na tapos na yung termino ni Pangulong Marcos, eh, yung ombudsman, ombudsman pa rin, no? Di ko lang alam kung pakitignan nyo na lang po kung ilang taon yung termino ng ombudsman o depende sa edad. At sa pagkakaalam ko po, karamihan po ng nagiging ombudsman ay dating Supreme Court Justice na kung saan malawak yung karanasan nila sa pagiging <clears throat> impartial. Masyado sila nakatuon sa mga batas, no? Masyado silang focus sa pag-interpret ng mga batas o 7 years. Samantalang si Boying, from na political animal si Boying eh. Hindi po nawawala sa politika yan. Congressman, naging governor pa, kung hindi ako nagkakamali, naging governor pa siya ng Cavite, no? Kaya sa tingin ko hindi karapat dapat yung background niya masyadong political para mamuno ng isang halos judicial body, no, na maglilitis Impartial. Siya kasi yung ombudsman kasi yung ano, lahat po ng kaso ng katiwalian ng mga pamahalaan, mga tao ng pamahalaan ay dadaan po sa kanya. Okay. So, ano pa bang pag-uusapan natin? <laughs> Oy, congratulations po sa ano sa hindi naman birada, yung buong DZAR, 100,000 subscribers na. Oh, pero syempre, pagmamalaki natin, malaking bahagi tayo diyan, di ba? Yung Birada Agila. <clears throat> Okay. Tapos ngayon, yung ine-expect natin sa SONA, ito nga po yung natalakay namin kanina. Parang itong SONA na to, sa tingin natin, inihahabol ni BBM, no, yung mga posibleng achievement niya. Kaya lalo na tong sa drugs, no. Gusto niyang i-distinguish o yung pagkakaiba ng war on drugs na bloodless at saka war on drugs ni Tatay Digong. Gusto niyang idiin talaga eh na mas maganda yung war on drugs niya kaya may mga paghuli na ganito. Pero hindi po sa mga normal pong mag-isip, hindi po kayang tanggapin yung ganun, no? Kahit kami na paano nangyari yun na pwede pala yun. Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. <clears throat> Alam niyo po, ako, personal lang to, no? Mahirap po, una, ang dami po nating retired. Siguro may mga mag-apply po dyan, retired Supreme Court justices. Alam niyo po, pag kayo dumaan sa Supreme Court, talagang yung training nyo hindi mamulitika, no? Ang training nyo maging patas kasi kataas-taas ang hukuman kayo eh. Yung training ninyo, yung kumbaga, minsan sa training din yan eh. Ibang-iba po talaga yung mga congressman, mga politiko, yung mga tumatakbo lalo na, no? Ibang uri po sila na nilalang kumpara po sa judiciary. Pag galing po kasi sa judiciary, kahit papano ang training nila, pwera yung nakorap, may mga korap, iilan lang naman siguro yun, no? Ang training talaga nila, maging impartial, tumingin sa mga ebidensya, di ba? Non-partisan, tama. <clears throat> Lagi silang, ang paghatol nila nakabase. Kita nyo kung makipag-argumento, Yung mga justices ng Supreme Court, laging ebidensya, ebidensya, ebidensya. No? Samantalang pag political ka na tao, laging sino papaboran ko, kanino ko makikiayon. Normal po yan eh. Alliances, alliances, kakampi, sino ang kakampihan. Lagi pong may ganun. 'Di ba? Hindi po pwedeng mawala yan. <clears throat> So, ang una ko pong pagtutol diyan, eh meron po siyang ito po ay live, buhay na ano no, buhay na kaso dito po sa Ombudsman. Kasi nag-alanganin din ako eh. <coughs> Marami kasing <clears throat> nagsasabi na may kaso yan si Boying, eh. Bakit siya, may kaso siya ombudsman, bakit siya mag-apply ng ombudsman? Nawala po sa isip ko eh, kung anong kaso eh. Baka nakaligtaan ko lang kako. Sinearch ko po. <coughs> Tinanong ko dito sa AI natin kung may pending case ba si Boying Remulla sa ombudsman. Ito po, yes, there is a pending case against Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla before the Office of the Ombudsman. The case stems from a complaint filed by Senator Imee Marcos regarding the arrest and transfer of former President Rodrigo Duterte to the ICC. Yan. So meron po siyang nakabinbin na kaso. Okay. The complaint submitted following a Senate investigation led by Marcos alleges possible violations including graft, usurpation of authority, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Ombudsman has ordered Remulla, etc., etc. Okay. So, ano po mangyayari sa kaso kung siya mismo yung may kaso, di ba? Tapos siya yung ombudsman. Napaka-unfair naman nun na ikaw yung lilitis, ikaw yung magpapasya sa sarili mong kaso. Di po ba parang kung tayong mga normal po yun, aba hindi po pwede yan, may kaso ka tapos bakit ikaw ang magpapasya? Oh. Kaso wala sa kanya yun eh. Natatandaan niyo yung anak niya? Malaking usapin dati yan, yung anak niya ay nahuli. Oh, naka-blurred pa yung mukha, di ba? Ang point lang, tapos na-absuelto. Ang laking usapin yun, pero dahil yung media natin ay parang wala lang, yung media natin parang spokesperson lang din. Yung media natin, extension siya ni Claire Castro eh. <clears throat> Wala na pong silbi yung media natin. Kung yung dating media, yun sila, same people, <laughs> ang atake niyan, katakot-takot, di ba? Hindi tatantanan yan. Eh, ibang klase na po media ngayon eh. Ang inaatake po yung wala sa kapangyarihan ng mga Duterte. Naghuhukay lang na naghuhukay ng baho ng Duterte. Pero paano nyo constantly, dun natin binibira yung media eh. Saan kayo kumukuha ng binabanat ninyo sa mga Duterte samantalang hindi naman sila yung nakaupo sa pwesto? Spokesperson ng spokesperson. Yan po yung media natin. Kaya wala nang mga silbi ang mga yan eh. Okay, anyways. Ayun po, no? Yun yung unang pangunahin. Paano nyo i-re-, siyempre, ano po sa tingin nyo mangyayari doon sa kaso niya sa ombudsman? Hindi ba? Eh di, mapapawalang sala na siya. <laughs> Napaka, anong tawag dyan? Napaka unfair na uupo siya, eh may kaso siya. Eh hindi lang naman po siya yung kinasuhan, may mga kasama siya ron. Malamang, kung i-absuelto niya yung sarili niya, i-absuelto niya rin yung mga kasama niya. O ikalawa, may pending case din sa ombudsman si VP Sara. O, di ba? Ikatlo, magkakaroon po ng mga kaso sa ombudsman yung mga kasalukuyan nakaupo pag natanggal na sila sa pwesto o pag naiba na. Kahit nakapwesto pa sila, kung iba na yung uupo sa Malacanang, kung Duterte na po ang uupo, hindi po maniningil eh. Yung talagang magiging tapat po yung susunod na presidente. Marami po makakasuhan sa ombudsman. Eh siya po political. Yung approach niya hindi naman po katulad ng mga judges sa Supreme Court, justices sa Supreme Court. Yun ang aking una. Ikalawa, mayroon na po siyang nakitaan na po natin siya ng ano eh, ng pagkiling eh, di ba? Kasi ang malaking usapan nun nung nahuli yung anak niya. Sabi ko, magre-resign kaya si Remulla? <laughs> O hindi kaya siya makikialam sa kanyang anak? <laughs> Sa kaso ng anak niya? Hindi niya kaya pakikialaman? O, alam na natin na ganap, na absuelto yung anak niya. Parang imposibleng maabsuelto, no? Pero talagang ganun eh. O yun, meron siyang, kumbaga, meron siyang mga moves na napaka-political. Katulad nito, yung sa, di ba, DOJ yung sinampa ng KOJC laban kala General Torre, dismiss yan ng DOJ. Yung mga anomalya na paglusob di umano. No? Yung mga nilusob nila General Torre yung KOJC. Absuelto sila eh. Kaya question din. Kaya, at ang higit sa lahat, yung paraan po niya ng pag-i-interpret Pabago-bago pong interpretasyon ng sa ICC. Oh. Halimbawa po, nung si BBM at saka si Sara Duterte ay bati pa, <laughs> ang interpretasyon niya na hindi natin papapasukin yan, no? Hindi tayo makikipagtulungan sa ICC dahil wala silang jurisdiction. Pareho sila ni Menandro Guevara. Walang jurisdiction yung ICC, kaya hindi tayo makikipagtulungan. Pero nung hindi na bati si VP Sara tsaka si BBM, iba na po yung interpretasyon niya. Siya po yung nag-interpret ng hindi tayo nakikipagtulungan sa ICC, pero pwede tayo makipagtulungan sa Interpol. O, di ba? So, binabago niya yung interpretasyon. Ang laki pong issue yan, di ba? Kasi kung hindi tayo nakikipagtulungan sa ICC, hindi po pwedeng makulong si Tatay Digong. Tapos na to, hindi natin pagtatalunan. Sila po nagpakulong eh. Kasama po sila BBM, di ba? Yung apat na sinasabi ni John Vic. Anyways, tapos na tayo riyan eh. Pero yun nga po yung pabago-bago niyang, inamin niya rin eh. Eh pwede naman po talagang magbago ng interpretasyon. Pwede naman po magbago daw, di ba? Kung yung dati, stricto siya na hindi tayo makikipagtulungan, nung bati pa si VP Sara at si BBM, hindi, ang higpit niyan, maraming tumututol diyan eh. Kasi sinasabi niya direkta, hindi tayo makikipagtulungan sa ICC, wala silang jurisdiction. Ang tapang ni Remulla diyan. <clears throat> Okay. Pero nung hindi nabati, si BBM tsaka si VP Sara, nagkaroon na ng hiwalayan, yung unity team, biglang bago na po. Eh ngayon nga, direkta na sinasabi niya, nakikipagtulungan na eh. Kahit na po ano sabihin ni Auntie Claire, nakikipagtulungan po tayo. Yung ginagastusan natin, yung mga, yung sa atin nagre-request, na dalhin doon yung mga sa gobyerno natin, hindi na po pinadaan sa private, direkta na po. DOJ na mismo yung magdadala. Hindi ko alam kung nadala na o dadalhin pa lang ng mga testigo laban kay Tatay Digong. Yung po mga ganyan na parang ang hirap po. Hindi po, qualified po siya sa konstitusyon. Qualified po siya. Iba po kasi yung qualification ng sinasabi natin eh. No? Qualified po siya. Yung mga nagdaan lang, panay mga justices ng Supreme Court lang. Pero ayon po sa saligang batas, eh pwede po siya talagang maging ombudsman kung qualification lang. Teka, para sigurado lang tayo, itanong na rin natin. <coughs> What are the qualifications?
Parang interpretation lang, parang sa atin, halimbawa, pag tayo tinanong, qualified ba si Risa Hontiveros na tumakbong presidente? Hindi qualified yan dahil kulang-kulang yung kanyang, yung mga pagpapasya na, di ba? O, pero, pagdating po sa batas, qualified sila. Pero para masiguro lang, tignan po natin. Ano po ang mga kwalifikasyon ng ombudsman? Natural born. Qualified siya kung natural born siya. Age requirement, 40 years old. Recognized probity and independence. O, di ba? O, yan po yung interpretasyon na hindi siya qualified kasi hindi siya independent eh. Legal or judicial background, must be member of Philippine Bar. O, yun lang eh. Must have been a judge or engaged in practice of law. O, at least 10 years. Non-political activity, must not have been a candidate for any elective office immediately preceding election. So, hindi naman po siya tumakbo eh. Kaya qualified po siya. Yung sigurong interpretasyon na hindi siya qualified, yung pong kung lalaliman natin, yung pagiging bias, di ba? Yun po yun. Pero ayon po sa Constitution, qualified siya eh. Kaya pwede talaga siya. Yun po yung nakakatakot eh. Pwede talaga siyang italaga. At base sa karanasan natin kay General Torre, na based sa ano, based sa parang pagiging malapit o pagiging pa yung naaasahan, eh talagang posibleng maitalaga itong si Boying Remulla. Okay, usapin po ng dignidad. <laughs> Hindi po pwede, Kuya Badong, kasi po dating politiko siya. Eh ang meaning po kasi ng non-political activity, eh dinefine po eh sa Constitution eh, must not have been a candidate for any elective office in the immediately preceding election. O, ibig sabihin, yung tumakbo ba siya noong nakaraang eleksyon? Kung hindi po siya tumakbo, eh pwede po yun. Madali lang naman pong interpret yung batas ng pabor sa'yo eh. <laughs> At sanay po sila dyan. O kung ang meaning po yung kalapitan po sa Pangulo o yung mas makikinabang po ang Pangulo dyan, eh talaga <laughs> pong napakalaki po ng posibilidad. Kaya lang pag naging ombudsman po yan, ano na po yan, yung pinopoliticize na politicize na po yung mga independent body. Dapat kasi to independent body, independent mag-isip. No? No. Magiging isa pa rin yan sa mga hawak na rin, no? Hindi kasi siya, alam na natin hindi siya independent eh. Nakabatay siya sa kanyang mga meron po siyang ano eh, kitang-kita po natin yung pagiging bias eh. Madali lang naman po nating makita yan. Okay. <clears throat> Kasi may kaso siya sa ombudsman. <laughs> <coughs> Yun na nga, 'di ba? Yun yung sinasabi natin. Dapat hindi siya ma-assign kasi nga doon sa kaso. Kaso wala naman po nakalagay dito eh. <laughs> Na no pending case. <laughs> Wala pong ganun eh. No pending case sa ano, sa ombudsman. <clears throat> Okay. <clears throat> Hindi, pag wala pong sound, magsasalita po yung marami. Kaya lang magiging obvious pag in-appoint po siya, obvious na obvious po, no? Kaya lang, alam nyo, eh hindi pa ba tayo nasanay dito? Ito lang po, grabe, no? <clears throat> Lahat ng sinabing suspect 99.9 guilty. Si Risa at witness. <laughs> Ah, hindi naman po yung lie detector test. Masyado kayo nagpapaniwala kay Tulfo eh. Hindi po yan, eh, ang lie detector test po, hindi po siya reliable nga eh. Kasi may mga tao po na pinag-aaralan nila kung paano mapasa sa lie detector test eh. Yun na lang po, hindi naman po kinakailangan ng lie detector test eh. Sa mga politiko po, hindi natin kinakailangan i-lie detector test sila. Sapat na po na si hindi na kayo po magpapasya kasi wala na tayo aasahan dito sa gobyerno na magiging ano sila, yung patas sila ng pagtingin na si Hontiveros ay titignan nila na ang gobyerno po kasi pagkakampi ka, okay ka sa kanila. Pagkaaway ka, kahit na gaano ka ka-okay sa tao, hindi ka okay sa kanila. Bakit nyo po ila-lie detector test si Risa at saka yung ano, yung witness? Eh kayo na po magpasya. Kasi nilalatag nila eh. 'Di ba? Nagsalita po yung may nabasa ako, nakalimutan ko kung sino nagsabi. Tapos na tayo kay Boying ha, mamaya na ulit tayo ha. Hindi na po kinakailangan. Kasi hindi naman, wala naman po sila sa korte. Paano mo i-cross-examine yun? Okay. Tayo po, oo nga, tayo po ang nagpapasya kung sino nagsasabi sa kanila ng totoo. Ako, simple lang po yung pamantayan ko eh. Yung nasa Senado siya, nagbabasa siya ng script. Ito po, malamang nirecord niya yung sarili niya kung di ko pa po alam kung bakit. 'Di ba? Saan mas kapanipaniwala si, ano nang pangalan no? Alias Rene. Ayan.
Okay. Bakit po walang sunod-sunod po, no? Ang dami pong pangyayari na parang imposible na. Sa normal na buhay, imposible na po yung mga nangyari. Halimbawa po, harap-harapan tayong binabalatuba ni Auntie Claire. Direkta na ngang nakikipagtulungan yung mga tao sa ICC. Pero dinideklara pa rin na hindi tayo nakikipagtulungan sa ICC. Hindi tayo nakikipag-cooperate sa ICC. Tinutulungan lang natin yung mga witness. Biruin nyo, harap-harapan po kaya nila tayong paikutin. Hindi po budol eh. Talagang pagsisinungaling na po eh. <clears throat> Harap-harapan na po yan. Wala na pong ano, wala na pong, kumbaga wala nang pakundangan na nagtatago-tago pa. Wala na eh. Harap-harapan ka na niloloko. O ikaw Pilipino, hindi tayo nakikipagtulungan sa ICC ha. Tumutulong lang tayo sa witness ng ICC na madala sila dun sa Netherlands, gagastusan natin yan para dalhin sila dun. <laughs> Ibang uri na eh. O, ikalawa, patuloy pa po, hindi lang po minsan ng ganap, patuloy pa po na lumulutang yung mga droga, nagpapahuli, walang tao, walang nagbibigay direksyon sa mga droga, basta na lang hinuhuli. No? Alam niyo, dinadaan na lang natin sa biro eh. Dinadaan na lang natin sa biro na ipagmamalaki sa atin na kusang loob na sumuko yung droga na walang tao involved. Di ba anong uri ng mga sindikato yung ipamimigay nila ng walang kalaban-laban yung kanilang mga droga, <coughs> bilyon-bilyon halaga, parang baliwala lang, wala naghabol, wala nagpo-protect. Parang taliwas na siya eh. Lahat na nangyayari sa Pilipinas, lahat ng mga ginagawa ng pamahalaan, parang napakataliwas na niya sa wala nang sense. <laughs> Di po ba? Tapos, eto pa. Yung natalo, idideklara. Nagsalita na yung Supreme Court na walang second, anong tawag doon? Yung second place rule. No second place rule. Pag na-disqualify yung nanalo, hindi po pwedeng ilagay yung second placer bilang siya ang nanalo. Kailan lang po yan? Sinabi na Supreme Court, biglang maririnig mo na yung COMELEC, sasabihin ng COMELEC. Ngayon, araw, sinabi, yung motion, binabasura namin yung motion for reconsideration ni Uy at dinideklara naming nanalo si Abante. Kasasabi lang ng Supreme Court na bawal na yung second placer rule. Bakit meron na naman yan? Di ba?
Si Risa Hontiveros, naghahanap ng maidedemanda. Yung mga nasa likod daw po ni alias Rene. Eh, hinahamon siya. Pinagbibintangan siya ni Yes Yes Yo Topacio, <clears throat> attorney. Naghanap siya ng idedemanda. Eto direkta. Pinagbibintangan si Risa Hontiveros na nakausap mismo. Strike three ka na. Nakausap mismo ni Topacio yung testigo sa Kian de los Santos, testigo sa Pharmally. No? At sinasabi na idemanda mo siya. <laughs> Bakit ang gusto mong idemanda yung mga nasa likod kuno nito ni alias Rene? Bakit hindi yung nagsasabi na idemanda mo ko? <coughs> Tapos sa impeachment naman, ipinagpipilitan nila na kinakailangan matuloy ang, akala ko ba gusto ni VP Sara ng bloodbath? Bakit pinipigilan niya? Bakit hindi pinipigilan? Eh, illegal yung ginawa ninyo. Saan ka nakakita? Paano nyo ipapaliwanag na may 1 year rule, 1 year ban rule ang impeachment court na hindi ka na pwede mag-entertain pa ng impeachment complaint sa loob ng isang taon?
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!